Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 36 hanggang 40. Kabanata 36. Kaya hinimok siya ni Charlie na obserbahan ang babaeng ito ng higit pa pagkatapos kunin ni Elsa ang trabaho, at palaging iulat sa kanya kung mayroong anumang bagay na hindi karaniwan. Matapos ayusin si Doris Young, lumabas si Charlie para sumakay ng taxi sa hapon at pumunta sa airport, handang sunduin ang matalik na kaibigan ni Claire na si Elsa. Pagkarating sa airport sakay ng taxi, papunta na sana si Charlie sa arrival hall. Isang Mercedes-Benz ang biglang nagpreno at huminto sa harapan niya. Ang pinsan ni Claire, si Harold, ay biglang lumabas sa bintana ng kotse, tumingin kay Charlie na may kakaibang pagsimangot, at nagtanong, "Charlie, bakit ka nandito?" "Nandito ako para sunduin ang girlfriend ni Claire. Bakit ka nandito?" Kumunat ang noo ni Charlie at napag-alaman na ang mga nakaupo sa malaking G na ito ay pawang kakilala. Bukod kay Harold, nandoon sina Gerald at Wendy. Mapang-asar na sabi ni Harold, "Miss Dong ang pinag-uusapan natin, di ba? Miss Dong has us to entertain her. Kaya hindi ka na kailangan, lumabas ka na." Malamig na sumagot si Charlie, at sinabing, "Kung gusto mong lumabas, lumabas ka ng mag-isa." Tutal, hindi na sumagot si Charlie sa kanila at dirdiretsong naglakad papunta sa arrival hall. Magmumura na sana si Harold, at si Wendy sa tabi niya ay nagmamadaling nagpaalala, "Kuya, malapit na si Miss Dong. Pinaalalahanan ka ni Lola na dapat kang mag-iwan ng magandang impresyon kay Miss Dong. Kung kaya mo siyang gawing hipag, kaya ka nandito. Ang katayuan ng pamilya natin ay walang makakapantay. Kaya huwag mong pakialaman ang basurang ito." Biglang nagising si Harold. Halos nakalimutan ang pangunahing layunin ng pagpunta dito ngayon. Sa katunayan, ito ang pangalawang pinakamagandang bagay na mahuli si Elsa. Ito ang pinakamahalagang bagay na mag-iwan ng magandang impresyon sa kanya at makuha ang kanyang kamay. Pambihira ang lakas ng pamilya Dong sa East Cliff. Kung maaari silang sumama sa kanya, pagkatapos ay sila ay nasa parehong yugto, at ang pamilya Wilson ay maaari ding umakyat sa langit ay nagkakahalaga.
Kaya naman, tiniis niya ang kawalang kasiyahan kay Charlie, at dali-dali silang bumaba at sumugod sa arrival hall. Sa oras na ito, nakita nila ang isang partikular na kapansin-pansin, bata at magandang babae sa karamihan. Nakasuot siya ng mahabang chestnut na buhok at puting palda, na nagbabalangkas sa isang katangi-tanging figura. Bagamat may suot siyang salaming pang-araw, ang kanyang balat ay kasing puti ng porselana, ang kanyang mga labi ay puno ng apoy, at ang kagandahan at pang-akit ay hindi maitatago. Kung titignan siyang mabuti, ang kanyang itsura ay hindi nangangahulugang mas masahol kaysa kay Claire, at ang dalawa ay masasabing may kani-kanyang merito. Saglit na nakatutok sa kanya ang madlang tao na kumukuha ng daanan. Napatulala na si Harold. Maging si Gerald, na nanunood sa excitement sa tabi niya, ay nagulat at hindi napigil ang mapabuntong hininga. As expected of Eastcliff ladies, iba talaga ang ugali. Sa oras na ito, nakita din ni Elsa ang karamihan, at nagmamadaling lumakad mula sa karamihan, kumaway sa kanila, at sinabing, "Gerald, Wendy, at Charlie, matagal na tayong hindi nagkikita." Sumabog ang puso ni Harold sa kasiglahan. At una niyang sinabi, "Matagal na tayong hindi nagkikita, Elsa, lalo kang gumanda." Ngumiti si Charlie, at sinabi, "Long time no see." Nagmamadaling sinabi ni Harold sa sandaling ito. "Elsa, alam kong darating ka. Espesyal akong nag-book ng isang kahon sa pinakamagandang hotel sa Ores Hill. Naghintay ako para sunduin ka at para pumunta tayo doon ngayon." Sumulyap si Elsa kay Charlie at humingi ng paumanhin kay Harold. "Harold, I'm really sorry. Nakipag-appointment na ako kay Claire at Charlie ng maaga. Gumawa tayo ng appointment sa ibang araw. Anyway, magtatagal ako sa Ores Hill. Magkakaroon ng mga pagkakataon sa hinaharap." Nang marinig ni Harold ang mga salitang ito, hindi mapigilan ng kanyang puso na magalit. Sa ganoong mahalagang araw, si Charlie, ang mabahong basura, ay nakipag-usap sa kanya. Ito ay talagang nakakatakot. Kaya, sadyang sinabi niya, "Elsa, para salubungin ka, inutusan ko ang pinakasikat na mansion sa Ores Hill. At ito ay isang kahon ng ginto na may minimum na konsumo na 300,000. Habang sinasabi niya yon, tiningnan niya si Charlie ng masama, at nakangiting sinabi, "Hindi ko alam kung saan nag-utos ng piging ang aking live-in brother-in-law. Kung masyadong mababa ang grade, hindi ba't katumbas yon ng pagpapabaya sa'yo?" Kabanata 37, Medyo nagulat din si Charlie nang marinig niyang Classic Mansion ang napili ni Harold. Nagkataon lang, hindi ba sinabi ni Hong na binuksan niya ang Classic Mansion? Parang naghanda din siya ng handaan sa Classic Mansion, di ba? Sa pagkakataong ito, nagulat si Gerald sa gilid at sinabing, "Harold, you can actually book the golden box of Classic Mansion. Ito ay hindi isang bagay na maaaring i-book ng mga ordinaryong tao." Matagumpay na ngumiti si Harold. Sa totoo lang, bukod sa pinakamataas na kahon ng brilyante sa Classic Mansion, hindi ko talaga ito may book. Ang iba ay talagang wala. Having said that, pagmamayabang lang ito ni Harold. Sa katunayan, upang may book ang gininto ang kahon na ito, si Mrs. Wilson ay personal na lumapit at nagbayad ng maraming pera, na ipinagkatiwala ang ilang mga talento upang matagumpay na may book ito. Narinig ni Elsa ang pangalan ng Classic Mansion sa East Cliff, at nagmamadaling sinabi, "Lahat ay mga kaibigan, hindi na kailangang maging masyadong maluho." Tahimik na sinabi ni Harold, "Ikaw ay isang marangal na panauhin, paano ka tratuhin tulad ng mga ordinaryong kaibigan?" Pagkatapos nito, muli niyang tinanong si Charlie, "Brother, hindi ko alam kung saan ka nag-order ng piging." Mahinang sinabi ni Charlie, "Nagkataon lang, nag-order din ako ng Classic Mansion." Ha ha ha, mapangahas na tumawa si Harold. "Charlie, hindi ka natatakot magyabang, you're one of a kind, ni hindi mo may book ang bronze box sa Classic Mansion, kaya maglakas loob kang maglaro dito." Ngumiti si Charlie na walang pakialam, at sinabing, "Kung pumutok ako o hindi, ano ang kinalaman nito sa'yo? Hindi kita iniimbitahan sa hapunan. Anong ginagawa mo sa sobrang paglilibang?" Malamig na sinabi ni Harold, "Nakikita kitang ganito, ni hindi ka makakapasok sa pinto ng Classic Mansion." Si Elsa sa gilid ay hindi nakatiis na makita si Charlie na pinupuntirya. Alam niyang live-in-law si Charlie, at walang pera at katayuan sa pamilyang Wilson. It was really unrealistic to say that she could live in a top hotel, paid by him. Tinatayang sinadya ito ni Charlie dahil gusto niyang humarap. Kaya ayaw niyang masyadong mapahiya si Charlie, kaya nagbukas siya at sinabi sa kanya, "Nako, hindi na kailangang makipagtalo tungkol dito, dahil ang lahat ay nag-order ng parehong lugar, pagkatapos ay magsama-sama." Sarkastikong sinabi ni Harold kay Charlie, "Bueno, para sa mukha ni Elsa, hayaan mo akong kumuha sa iyo ng pagkain ngayon. At hayaan mong makita kung ano ang hitsura ng mga high-end na hotel." Ngumuti si Charlie at hindi siya pinansin. Luluhod si Orville kapag nakikita siya. Ano ang hotel na binuksan niya sa sarili niyang mga mata?
Nakakalungkot lang na ang yabang ni Harold ay hindi hihigit sa isang bulag na mata. Ang Classic Mansion ay isang kakaibang Chinese-style na hotel. Ang palamuti at estilo ay puno ng tradisyonal na klasikal na kagandahan. Lubhang maluho, kahit na ang signboard sa pinto ay gawa sa dekalidad na dilaw na rosewood. Tiningnan ni Charlie ang mga dekorasyon sa Classic Mansion at medyo nagulat. Sa hindi inaasahan, ang restaurant ni Orville ay talagang maganda, at maaari niyang dalhin ang kanyang asawa upang matikman ang pagkain sa hinaharap. Luminggalinga si Elsa sa paligid at napabulalas. Narinig ko ang pangalan ng Classic Mansion habang nasa East Cliff ako. At talagang nararapat ito sa reputasyon niya. Ngumiti si Harold at sinabing, kung pupunta ka rito, Elsa, syempre, kailangan mo ring gamitin ang pinakamagandang hotel. Pagkatapos magsalita, sinulyapan niya si Charlie at nginitian. Hindi ito tulad ng ilang mga tao, kung hindi dahil sa liwanag mo, hinding-hindi sila magkakaroon ng pagkakataong makapunta sa ganoong high-end na restaurant sa buong buhay nila. Kabanata 38. Sadya namang tanong ni Wendy sa oras na ito, Charlie, hindi ba nag-book ka rin ng box sa Classic Mansion? Alin dito, dalhin mo kami para buksan ang aming mga mata? Bahagyang sinabi ni Charlie, hindi ko matandaan kung alin ang tiyak. I just sent a text message to their boss and asked him to help arrange it, and wait for me to look at the text message record. Sarkastikong sabi ni Harold, kilala mo ba kung sino ang boss dito? I-save mo na lang ang big talk mo dito. Ang amo dito ay ang sikat na Mr. Orville. Maglakas loob kang magsabi ng mga ganoong kalaking bagay. Mag-ingat na marinig ito ni Orville sa pamamagitan ng mga daliri. Sa oras na ito, binuksan ni Charlie ang telepono at tiningnan ang text message na ipinadala ni Orville sa kanya kagabi at mahinang sinabi. Sinabi niya na iniwan niya sa akin ang diamond box. Nang marinig ni Harold ang mga salita ni Charlie, agad siyang tumawa. Ha ha ha, diamond box, Charlie. Natatakot kang pagtawanan ka. Alam mo ba kung sino ang maaaring pumunta sa Diamond Box? Ang Prince of Oris Hill ay karapat-dapat na makapasok sa Diamond Box. Hindi hihigit sa 10 tao. Ikaw ay isang shit. Hindi pa nagsasalita si Elsa, ngunit hindi niya maiwasang isipin sa sarili na ang Charlie ay mayroon ding mukha. Kaya paano niya makukuha ang kahon ng diamante sa kanyang kapasidad? Iniisip niya noon na ang taong ito ay walang pera at kapangyarihan at medyo walang silbi. Ngunit hindi niya inaasahan na siya ay isang taong humahanga sa walang kabuluhan. Kung ano ang isang pagkabigo. Tumawa si Charlie at hindi umimik. Sa kanyang opinyon, ang mga taong ito na kinukutya ang kanilang sarili ay may mababang mental retardation. Ngunit hindi siya nag-abala na maging pamilyar sa kanila.
Sarkastikong sinabi rin ni Gerald, Charlie, kahit ang tatay ko ay hindi kwalipikadong kumain sa kahon ng diamante, ang lakas ng loob mong magyabang. Wendy echoed, Kuya Gerald, pabayaan na ang pagkain sa diamond box. Ang ganitong klaseng tao ay hindi karapat-dapat kumain ng mga tira sa diamond box. Napatingin si Charlie kay Gerald at hindi niya maiwasang mapangiti. Ikaw stupid bird, binugbog lang ni Mr. Orville ang kapatid mo kahapon. Naglakas loob ka pa bang pumunta sa restaurant niya para maghapunan? Kaya sinadya niyang itanong, Kuya Gerald, balita ko may nangyari sa kapatid mo kahapon? Kumunat ang noo ni Gerald. Paano mo nalaman? Pagkatapos nito, muling sinabi ni Gerald, yung kapatid ko, in assault kahapon, and he is still unconscious. Iniimbestigahan namin kung sino ang nanakit sa kanya at naghubad sa kanya noong oras na yon. May clue ka ba? Umiling si Charlie at sadyang nagpanggap na tanga. Hindi ko alam. Nabalitaan ko na lang na may nangyari sa kanya. Hindi ko alam kung anong nangyari. Humph, Gerald said contemptuously. You rubbish. Don't talk about my white family with that mouth. Sa susunod, mag-ingat ka na hindi ako magalang sa'yo. Ngumiti si Charlie at hindi siya pinansin. Oo naman, ito ay isang pamilya ng mga idiots. Ni hindi niya alam na ang kanyang kapatid ay nawala ng malay dahil kay Orville. Ito ay talagang kawili-wili. Sa sandaling ito, isang lalaking nakaitim ang sumugod diretso sa karamihan at sinalubong siya. Nang makita siyang medyo pamilyar, naalala ni Charlie na isa siya sa mga bodyguard ni Orville. Nang makita ng lalaki si Charlie, nakilala niya ito, puno ng sigla at kabaitan ang mukha nito. At halos yumuko ito sa kanya. Mabilis na umiling si Charlie patungo sa kanya. Ang lalaking nakaitim na nakadamit ay nagmamadaling huminto, sa pag-aakalang ayaw ni Mr. Charlie na maging masyadong high profile, kaya direktang sinabi niya, "Mga bisita, mangyaring sumama sa akin, ang kahon ay inihanda ng mahabang panahon." Natigilan si Harold nang marinig ang mga salita. Kailan naging maasikaso ang Golden Box Service ng Classic Pavilion? May dumating na personal na bumati sa kanya bago niya iulat ang kanyang pangalan. Anong mukha? Napabuntong hininga si Gerald sa gilid. Harold, ang laki talaga ng reputasyon mo. Sa tingin ko siya ay tila isang tao sa tabi ni Mr. Orville. Mukhang binibigyang halaga ka ni Mr. Orville. Kilala mo ba si Mr. Orville? Hindi mo ba narinig? Oo, low-key ka talaga. Tumawa si Harold at sinabing may masungit na mukha. Hindi na kailangang magpakita ng ganitong uri ng bagay. Mas mabuting maging low profile. Ha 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 ha. Kabanata 39, Medyo nagulat si Elsa. Sa hindi inaasahan, may mga koneksyon talaga si Harold sa Ores Hill, kumpara kay Charlie, na mas malakas iyon. Mukhang sa hinaharap kung pupunta siya sa Ores Hill kasama niya, ito ay magiging mas maginhawa para sa kanyang pang-araw-araw na gawain. Magalang na dinala ng itim na lalaki ang lahat sa pintuan ng kahon ng diamante. Pagkatapos, inilabas niya ang listahan, direktang ibinigay kay Charlie, at mahinang sinabi, "Sir, pakipirmahan ito. Ang diamond box na ito ay espesyal na nakalaan para kay Charlie, at kailangan niyang pumirma para sa kumpirmasyon." Ngumiti si Charlie at kinuha ang panulat at papel, at isusulat na sana ang kanyang pangalan nang biglang tumunog ang boses ni Harold. "Damn, ibaba mo ang panulat." Lumakad si Harold na may kalmadong mukha, kinuha ang panulat at papel mula sa kamay ni Charlie. Ibinaba ang kanyang pangalan, at sinigawan si Charlie. "Gusto mong maging walang hiya, sino ang nag-order ng kahon? Nagbibilang ka pa ba? Anong mga kwalifikasyon ang kailangan mong pirmahan dito?" Napatulala agad ang lalaking nakaitim, tumingin kay Charlie, at binigyan ng nagtatanong na tingin. Ibig sabihin, kailangan mo ba akong tulungang turuan itong bastard ngayon? Walang pakialam na sinabi ni Charlie, okay lang, kung gusto niyang pumirma, hayaan siyang pumirma. Sa harap ni Elsa, ayaw ni Charlie na gumawa ng mga bagay na masyadong nakakahiya. Pagkatapos ng lahat, siya ay matalik na kaibigan ng kanyang asawa. Maya-maya'y umupo na ang lahat ng nasa box. Inayos ni Harold na maupo si Elsa sa pangunguna, habang si Charlie naman ay mag-isang nakaupo sa sulok. Si Elsa lang ang panakanakang nagsasalita sa kanya. Hindi nagtagal, inihandog ng waiter ang mga magagandang pinggan at alak. Ang lahat ng mga pinggan ay napaka-partikular tungkol sa mga sangkap. Ang pinakamataas na kalidad na abalone at 10 katais ng Australian lobster ay maaari lamang gamitin bilang isang foil dito. Kahit na ang masarap na alak ay isang siglong gulang na pambansang alak, at ang isang bote ng kalahating kati lamang ay maaaring magbenta ng higit sa 100,000. Si Elsa ay isa ring maalam na tao at nabigla sa labis na pagkain ito. Napabuntong hininga si Gerald. "Harold, magkano ang standard ng pagkain mo?" Matagumpay na sinabi ni Harold, "Ang aking pagkain ay 300,000. Nagulat na sabi ni Gerald, "Hindi ito ang standard na 300,000. Ang mga bote ng alak lamang ay higit sa 300,000.
Lihim na natakot si Harold, at biglang may naramdamang hindi tama, sa pag-alala sa ugali ng lalaking nakaitim ngayon. May espesyal kayang pagtrato sa kanya si Orville? Gayunpaman, hindi niya ito kilala. Ang magagandang mata ni Elsa ay kumikislap, sinulyapan niya si Harold at sinabing, "Harold, salamat." Nang marinig ni Harold ang mga salita ni Elsa, ngumiti siya at sinabing, "Dapat itong gawin kahit saan." Dahil doon, ngumiti si Harold at tinanong si Charlie, "Charlie, hindi ka pa nakakain ng ganoon kasarap sa buhay mo?" Ngumiti si Charlie, "Ano, paano mo nasabi?" Mapanlait na sinabi ni Harold, "Pagkatapos mong kainin ang aking pagkain, napakatigas ng nabasag na bibig na yon. Nagkaroon ka ng pagkakataon na kumain ng napakasarap na bagay noon. Pinipihit ko ang iyong ulo at sisipain ito para sa iyo." Ngumiti ng walang pakialam si Charlie. Ang mga araw na nabubuhay siya noong bata pa siya ay lubhang maluho na hindi maisip ng mga ordinaryong tao. Ang ganitong pagkain sa pamilya Wade ay pagkain din para sa mga tao. Nang makita ang pananahimik ni Charlie, galit na sinabi ni Wendy, "Charlie, anong klaseng ugali ang ginagamit mo para makipag-usap sa kapatid ko? Maniwala ka man o hindi, hahayaan kitang makaalis ngayon. Hinayaan ka naming kumain ng pagkain at kikilos ka ng walang kahihiyan. Anong mabahong basahan?" Gayunpaman, sa sandaling ito, malakas na sinipa ang pinto ng kahon, at umalingawngaw ang isang mabangis na boses. "Saan kayo nanggaling mga tanga? Sino ang magpapasok sa iyo sa kahon na ito?" Nang matapos siyang magsalita, kumalat mula sa gilid ng kanyang mga mata hanggang pababa ang isang lalaking nakasuot ng Armani suit. Isang malaking gintong kadena, at parang alupihan sa mukha. Ang lalaking ito ay may hawak na kwenta sa isang kamay at isang stick sa kabilang kamay, na may mabangis na mukha. Isang dosenang matipunong lalaki na may mga galos na tato ang nakahanay sa tabi nila, nakapalibot sa lahat. Natigilan ang lahat, nataranta. Ano ang sitwasyon? Ang pinuno ay pinangalanang Brother Biao, na kanang kamay ni Orville. Tinalo niya ang mundo kasama niya sa kanyang mga unang taon. At isa rin siyang sikat na tao sa Ores Hill. Sa pagkakataong ito ay sinabi sa kanya ni Orville na ang napakarangal na si Mr. Wade ang gumamit ng diamond box ng Classic Pavilion, kaya dapat niyang ayusin ito ng maayos. Ngunit hindi niya akalain na sa pag-inspeksyon sa gamit ng kahon, natuklasan na ang kahon ng diamante ay pinirmahan ni Harold. Nagalit at natatakot. Nagngangalit sa galit, inokupa nitong Dam Harold ang kahon na inihanda niya para sa mga kilalang panauhin. Kabanata 40.
Natatakot ako na mayroon lamang isang mesa para sa nangungunang piging sa Diamond Box, at darating ang mga tunay na bisita. Anong gagawin ko? Sa sandaling ito, tumayo si Harold at sinabing, anong ginagawa mo? Inireserba ko ang kahon na ito. Bakit ka nakipagbasag ilo at nanggugulo? Itinuro ni Brother Biao si Harold at tinanong siya, ikaw ba si Harold? Tumango si Harold at buong pagmamalaki, ako nga. Malamig na sinabi ni Brother Biao, dalhin mo siya sa akin. Nang marinig ito, direktang hinayla ng dalawang matipunong malalaking lalaki si Harold at kinaladkad. Anong ginagawa mo? Pakawalan mo ako. Drafting, anong kalokohan ang pinagsasabi mo? Isang matipunong lalaki ang direktang sumipa sa kanyang tuhod, at si Harold ay lumuhod sa harapan ni Brother Biao. Ang malamig na mga mata ni Brother Biao ay tumingin pabalik-balik kay Harold, na nagpapalamig sa mga tao na parang talam. Snap! Ang signature slip ay direktang itinapon sa ulo ni Harold. Pinagalitan ni Brother Biao, sino ang nagbigay sa iyo ng autoridad na gamitin ang kahon na ito? Nagkunwaring kalmado si Harold at nagsabi, tiyak na may hindi pagkakaunawaan. In-order ko ang gininto ang kahon na ito, at nabayaran ko na ang 300,000 na deposito. Gerald also interjected, anong ginagawa mo? Ang kahon na ito ay itinakda ni Harold. May rules ka ba? Dumura si Kuya Biao at sinampal si Harold at sinabing, Golden Box. Isa itong damn diamond box para sa mga kilalang bisita. Magagamit mo rin ang basurang ito? Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, ang lahat ay natigilan. Diamond box. Hindi nakakagulat na ang kahon na ito ay lubhang maluho. At ang mga pagkain at alak ay kabilang sa mga nangunguna. Ito ay lumiliko na ito ay hindi isang gintong kahon sa lahat. Pinagpawisan si Gerald, at napakarangal ng kahon ng brilyante na hindi siya kwalipikadong pumasok sa sarili niyang kasama ng iba. Lalo pa itong gamitin. Mabilis na sinabi ni Wendy, Kuya, hindi mo kilala si Mr. Orville, pakipaliwanag sa kanila ng mabilis. Napasigaw si Harold at nagmamadaling sinabi, Shut up, anong kalokohan? Paano ko makikilala si Mr. Orville sa aking kapasidad? Sabi ni Wendy, pero hindi mo man lang sinabi. Nakita ni Elsa sa kanyang mga mata ang pagganap ng magkapatid. Ngunit hindi niya alam kung ano ang sinabi ni Harold na ngayon ay nagyayabang. Medyo nadismaya siya bigla. Ngumiti si Brother Biao sa pagkakataong ito at sinabing, ang lakas ng loob mong magsalita tungkol sa banner ni Mr. Orville. Napakarumi at baluktot mo. Gaya ng sinabi ni Biao, tumayo siya at sinabi sa mga lalaki, hawakan ang kamay ng batang ito, tuturuan ko siya ng leksyon.
Agad na napatigil si Harold, hindi makagalaw. Susunod na segundo, hinawakan ni kapatid na Biao ang patpat at dinurog ito ng walang pag-aalinlangan. Ah, kamay ko, walang silbi ang kamay ko. Napahiyaw si Harold, pinagpapawisan ng buong katawan, at ang galit ay nagmula sa kanyang pandiya, at siya ay nahimatay sa isang nakakahiyang paraan. Nang makita ang eksenang ito, parehong namutla at natakot sina Gerald at Wendy. Si Harold, na kanina pa puspusan, ay napabalik sa kanyang prototype sa isang iglap. Sino ang hindi matatakot? Sapat din ang takot ni Elsa, nanginginig ang buong katawan, nagtatago sa likod ni Charlie, at natakot na sinabi, "Ano ang magagawa natin dito? Pinapayagan ba silang pumatay ng tao?" Tinapak ni Charlie ang balikat ni Elsa at inaliw. "Huwag kang matakot, walang hahawak sa iyo kung nandito ako." Napatingin si Elsa kay Charlie nang may pasasalamat, bagamat alam niyang hindi kayang lutasin ni Charlie ang mga ganitong problema. Medyo gaman pa rin ang pakiramdam niya sa mga sinabi nito. Dito, sinipa ni Brother Biao si Harold, na parang mga baboy na binugbog hanggang sa mamatay, at isinumpa, "Ang tanga." Napalingon si Kuya Biao at muling tumingin kay Gerald. "At ikaw, ngayon mo lang sinabing wala akong rules, di ba? Halika, ikaw na karumal-dumal pumunta dito para sa akin."